Hello mga kalisan, welcome back to my channel. This is Inday Yani, ang Reyna ng inyong tahanan. And for today's vlog, ayan mga kalisan, tayo ngayon ay mag-unboxing ng unexpected blessing from our ka-listeners, followers. Ayan, so una po sa lahat, maraming maraming salamat dahil itong mga tao na ito ay ginamit ng ating Panginoon para makapaghatid saya at blessing, tulong na rin sa ating. Dahil ako naman kasi mga kalisen, kapag may mga nagbibigay sa akin, material man na bagay, pera man yan, or kahit anong klaseng pagtulong, basta't bukal sa iyong kalooban, ito ay tinuturing kong blessing na biyaya na galing sa itaas, na mayroon talagang taong gagamitin ng ating Panginoon para makapaghatid saya sa ating kapwa. And una po sa lahat, kung nanonood man yung nagbigay sa akin itong blessing na ito, una sa lahat, maraming maraming salamat po sa inyo. At saka sana, wish ko na sana'y bigyan ka pa ni Lord ng maraming blessing, lalong-lalo na magiging maganda ang iyong kalusugan para sa ganun ay makapagbigay ka pa rin ng tulong sa kapwa, lalong-lalo na sa iyong sarili at pamilya. At sana, wish ko rin na makamit mo rin ang iyong pangarap sa buhay and lagi mong tandaan na ang Diyos ay laging umaalalay, gumagabay sa iyo sa pang-araw-araw nating buhay, and more, more blessings to come sa ating ka-listeners na nagbigay sa atin ng biyaya. Ito talaga itong taon na to at matuturing kong napakaswerte ako, napaka-blessed ako. Ayan mga kalisen, dahil ito nga, maraming nag-uumapaw na biyaya, hindi lang sa ating mga Felicitas, Team Tarukoy, kundi sa ating sarili, sa ating channel, sa mga patuloy na sumusuporta sa ating maraming maraming salamat. And I consider na lahat ng ito ay galing sa itaas at mayroon lang talagang taong gagamitin ng Panginoon para makapaghatid saya sa kanilang kapwa. O, di ba? So ngayon, hindi ko na patatagalin pa ng aking pag-unboxing mga kalisen. Pero sa mga bago pa lang sa aking Facebook page, ayan, please do and follow, like my page, and of course, my YouTube channel na rin mga kalisen, Unofficial Yani Vlog, and don't forget to share this video. Ayan, so wag na natin patagalin pa. Let's jump it to the unboxing. Ayan, so eto na mga kalisen, dahil ito, hindi ko alam dahil alam niyo, first time kong talagang makatanggap ng ganitong biyaya and talagang sobrang Hindi ko maipaliwanag ang aking nararamdaman, oo, nung time na hinatid ni Sir dito sa aming pinagtatrabahuan, sa aking pinagtatrabahuan sa bahay ni Madam Brasilda, ito ay talagang nabigla ako talaga. Talagang sa tala ng buhay ko, ito yung sobrang nasorpresa ako sa totoo lang dahil hindi ko naman sukat akalain na magkakaroon ako ng ganitong klaseng cellphone. Oo, dahil sobrang, sobrang malaking tulong na ito para sa ating pagba-vlog, pagla-live stream sa ating YouTube and Facebook. Ayan. At alam ko naman na itong brand na ito talagang sobrang napakaganda at talagang bihasa itong brand na ito ng ating gadget. Ayan. So, isa sa pinakaasam-asam ko talaga na pangarap, ayan, kung magkaroon man ako ng konting ipon, ito talaga yung gusto kong mabili. Yun nga lang, hindi ko pa talaga kaya. So, thanks God, ika nga, dahil may mga tao talagang ginagamit ng Panginoon para makapagbigay hatid ng tulong, oo, sa ating kapwa. So, eto na nga mga kalisen, inuulit ko itong taon na ito ay very blessed ako dahil malaking achievement <laughs> talaga para sa akin ito. Kahit man hindi ko sariling binili, ito ay binigay nila sa akin ay talagang grabe. Grabe na rin yan na biyaya na dumating sa akin. Hindi ako makapagsalita ng ano dahil hindi ko pa sana i-unboxing pero sobra akong excited dahil marami tayong mga ginagawa, no? Pero sumingit na tayo, pangmadalihang unboxing na ito para maipakita ko naman sa inyo at kung nanonood man yung nagbigay, maraming salamat sa iyo and talagang sobra akong nagpapasalamat talaga. Ito na mga kalisen, nakalagay lang sa plastic na ganito, oh. Ayan. Ito ay parang sabi niya, Shelif for your home. Ayan. Hindi ako eksperto ha sa mga basher ko dyan. Kahit sabihin nyo ignorante ako, inaamin ko, hindi ako nagpapakita, talaga ganito ako. Oo. Ayan, Shelif for your home. So, naka-ano siya, ang ganda yung siplak niya, makapal. So, actually mga kalisen, ito ay binuksan ko na dahil sa sobrang ano, pero ito for the unboxing content tayo para naman syempre gusto kong ipagmalaki rin ito. Oo.
So, bubuksan na natin mga kalisen, makati itong ano ba. So, eto na nga mga kalisen. Ayan. Tara! Ayan! Eto na yung ating cellphone. Tama po ang inyong narinig. Hulaan nyo kung anong cellphone na brand na ito. At inuulit ko, disclaimer po, hindi po ako nag-endorse ng cellphone ha. Ito ay binigay ng ating ka-listeners. Ayan guys, so Samsung Galaxy A15 5G. Ayan, oh, Samsung baka naman, charot. Ayan, so mayroon siyang binigay na cellphone casing niya. Ayan, oh. Ganda. Promise talaga. Alam nyo, nangangatog pa ako kanina, ninenervyos, excited, di ko maintindihan. Kasi alam nyo, sa totoo lang, ang brand itong ginagamit ko na pagbablog ay Vivo Y20 SG. So ngayon, mayroon man akong Samsung bago ako pumasok sa pagbablog. Mayroon akong Samsung noon Duos na J5 Prime. Ayan. Sa mga nagtatanong kung ano daw ang ginagamit kong cellphone sa pagbablog, ito po, ayan, Vivo Y20 SG. Yun lang po yung gamit ko dahil hindi naman tayo kalakihan yung kinikita. So, yan lang yung nakaya ko. And thanks God, ika nga, dahil mayroon na po tayong Samsung A15 5G. Ayan, kaya maraming maraming salamat po sa nagbigay. So, ngayon, papakita ko sa inyo mga kalisen kung ano nga ba ang itsura ng Galaxy A15 5G na Samsung. Ayan, binuksan ko na kanina guys. Alam niyo, ayaw ko pa nga masira yung karton niya kanina pero sa sobrang excited ko na makita at mahawakan si A15 5G Samsung ay napunit na. Oo. So, ayan guys, ito yung kanyang packaging. At mayroon din siyang jelly case. Ayan o. Oh. Ang ganda o. Ang kita-kintab. Ayan. So, eto na. Mayroon siyang parang mini manual dito guys. Ayan o. Oh. Mayroon lang siyang, cute-cute lang siya o, tatlong pages. Ayan. Bale, tatlong pages, pero ito isa lang. Ayan o, Samsung Core. Ayan, ganyan siya. Wala naman, hindi naman ako magaling magpaliwanag sa mga ganitong cellphone dahil nga, inuulit ko, ngayon lang ako nagkaroon ng cellphone na ganito. At masasabi ko, napakalaking tulong na ito. Ha. Ayan. So, mayroon din siyang pin para sa ating mga SIM card. Ayan o. Ayan po yung kanyang pin. Ito. So, yan. So, ito yung casing niya. Jelly case at saka yung casing niya na hindi jelly case. Oh. So, punitin na natin guys. O, yun yung gundo. Oh.
Ayan, oh, mga kalisen, ang ganda, oh, grabe, oh. Eto na, yung aking cellphone na bago na binigay ng ating ka-listeners. Ayun, oh, ganda, oh. Ay, nakikita nyo ako doon sa camera. Ay, ang ganda. Mayroon na siyang ano, oh. Ayan. Pwede rin natin palagyan ng tempered glass kung gustuin natin. Pero from now, okay na to sa akin. Ang ganda, promise, oh. Ang linaw. Tingin ko ang linaw nito. Pero, mayroon din siyang ano dito. Ayan, tabi na muna natin dito, ha. Ayan, guys. Tabi muna natin dito. Alam nyo, ang bigat. Ang bigat. Oh, grabe. Kung maka ano, parang iPhone. Oo. Yung Samsung A15, correct me if I'm wrong, isa sa mga pinakabagong latest na lumabas sa ating Samsung device. Ewan ko lang kasi hindi ako eksperto pagdating sa mga cellphone, hindi ko alam yung mga kanilang specs. Ayan, mga bagong ano. So, ito po yung kanyang charger. Ayan, guys. USB, yan. Ganyan siya, guys. Di ko alam kung type C, type, ano, di ko alam yan. <laughs> So, ang ganda itong ano niya, oh. Plastic niya. Mayroon siyang mga beads. Diyan, oh. Ayan, oh. May mga beads na siya. So, thank you, thank you so much from Shelly for your home itong I think kung hindi ako nagkakamali dito nila binili. Kaya ito yung kanyang plastic. Ayan, nakasiplak po siya. And then may mga beads po na design. So, ito yung aking panibagong device na gagamitin. So, makikita natin, guys, sa susunod kasi inaantok na ako. Gusto ko lang i-flex yung aking cellphone na bago. Ayan, Samsung A15 5G. Again, maraming maraming salamat sa ating ka-listeners na nagbigay nito sa akin. Ayan, alam na niya kung sino siya dahil nire-respeto ko naman siya for confidential kung sino man yung nagbigay. Basta, ating ka-listeners dyan na nanonood ngayon, alam mo na kung sino kang nagbigay. Wala akong ibang masasabi, napakabuti ang iyong puso. And more power to you and God bless you and your family as well. Ayan. Again, mga kalisen, ito na yung aking bagong cellphone from Samsung A15 5G. Thank you, thank you so much again to you, mga kalisen. At sa lahat ng mga sumusuporta sa ating Facebook page, Unofficial YANNI Vlog. Hope to see you again on my next vlog, mga kalisen. Bye everyone and good night.